Cheryl Padillon. Kami na magbubukas, sis. Wow. In-online pa talaga, ha? Wow! Timba! <laughs> Ito. Ito muna, ito muna. Tulog si Chepot eh, galing duty. Ay. Ano to? Arinola. Arinola. Arinola! Kasi ang toilet dito ah, sa taas. Eh, dito ako tutulog sa baba. Kaya, binilhan niya ako arinola. Tayo muna. Grabe naman yung pagkakasi. Arinola. Sa kanya pa rin ba? What's this? Ay.
Tignan mo pangalan.
Battery naman. What's this? Ah, pang B P. Ay, pangkuha ng ano na, sugar. Hmm. Pangkuha ng sugar. <laughs> Kuha na kita ngayon. Dito natin kuha. <laughs> Ayan, may arinola na ako. Ayan, thank you, sis. <laughs> Pangkuha ng sugar to. Hindi na. Na.